Eh, di ba nagpadala na ako niyan? Nagbigay na ako ng pan-tuition na.
Ang dami-daming kailangan ng bata, no?
Miss ka na ni Mami.
Miss you po.
Hanggat nandito ka sa bahay namin, ha? Hindi ka pwedeng hindi sumunod sa mga sinasabi ko. Tayo!
Tama na yan! Tama na yan! Di mo nakita na nilalagnat ang bata?
Alex, oh!
Tulungan niyo ako.
Uy, buhatin niyo! Oh, umayos ka, tatawagan natin yung nanay mo, ha? Ayusin mo. Oh, ate! Kamusta ka na?
Oh, Nika, kumusta kayo dyan?
Okay naman, ate. Sobrang bait ng anak mo. Grabe, sobrang buting bata nito.
Oh, eh, kumusta naman yung pag-aaral ng anak ko?
Okay naman, ate. Sobrang, ano niya, sipag niya mag-aral. Grabe. Napaka, ano na nga to eh, mag-ano to sa honor student eh.
So pwede ko ba makausap si Alex?
Nako, wag na. Ito naman eh. Kita mo nag-aaral yung anak mo. Kita mo, puro pag-aaral ginagawa niya para, syempre, na hindi sayang yung pagod mo dyan.
Sige na. Sige, sige, hayaan ko siya mag-aral. Eh, nga pala, may mga kailangan ba kayo dyan para, ano, para kung may kailangan kayo sabihin niyo agad sa akin ha, para maipadala ko.
Ano sa tingin mo, love?
Ikaw ano?
Ate, kailangan niya ng ano, pang tuition fee.
Ang tuition? Eh, di ba nagpadala na ako niyan? Nagbigay na ako ng pan-tuition na. Bakit tuition fee na naman ang kailangan bayaran?
Oo naman, ate. Ang dami-daming kailangan ng bata, no? Kailangan niya ng mga school projects niya. Kailangan niya ng pang-activities niya. Extra curriculum niya, di ba?
O sige, sige, sige. Okay lang naman.
Ate, 30 ate, 30,000. Para lang kay Alex lahat yun. Huwag mo na kami sama. Ano ka ba?
Sige, magpapadala ako. Basta, alagaan mo mabuti yung anak ko ha. Basta, pag uwi ko, dapat maayos yung grades niya kasi tutok na tutok sa pag-aaral eh.
Para lahat yun sa anak mo.
Ah, sige na. Anak, miss ka na ni Mami.
Bye-bye po. Miss you po.
Sige na, bye-bye.
O ano? Ha? Doon ka. Doon ka sa kusina. Doon ka nababagay. Ha? Doon ka magwalis ka doon, magluto ka, magsaing ka, hugasan mo lahat ng pinagkainan ko. Tayo na dyan. Dali. Go! O ano? Nararamdaman ko kumukontra ka sa akin, ha?
Hindi, mahal.
Etong ginagawa natin para sa ating dalawa to, ha? Para to sa pamilya natin. Naintindihan mo ako? Kaya wag na wag mong bibigyan si Alex ng cellphone. Naintindihan mo ako? Kasi pwede magsumbong yun. Kung nagsumbong yun, edi wala na. Nagkaleche-leche na tayo.
Oo, mahal. Sige lang.
Pupuntahan ko muna si Alex, ha? Hindi pa ako tapos dun, eh.
Alex, hindi mo man lang inaayos yung mga sinasabi mo sa nanay mo kanina.
Eh, nanghihingi kayo ng pera kay Mama? Wala nga ako. Di nga ako nag-aaral. Ang hirap magpanggap dito.
Sumasagot ka pa. Kumakain ka pa dito. Di ba sabi ko sa'yo, maglinis ka, magwalis ka? Ha? Ito ang tatandaan mo, ha? Kabata ka, ha? Hanggat nandito ka sa bahay namin, ha? Hindi ka pwedeng hindi sumunod sa mga sinasabi ko. Naintindihan mo ako? Hmm? Ano ba naman yan, Alex, ha? Pagmamap na nga lang, hindi mo pa magawa ng maayos? Ha? Ang tanga-tanga mo! Ito na lang, tapusin mo to, ha?
Alex, okay ka lang? Oh, ito, pagkain. Kain ka muna. Pagpasensyahan mo muna si tita mo, ha? Okay lang yan. Sige.
Alex, tumayo ka nga dyan. Magbihis ka ng uniform mo doon. Tumawag ka sa nanay mo, ha? Ha? Tawagan mo nanay mo dahil kailangan ko ng cellphone na bago. Naintindihan mo ko, ha? Tumayo ka dyan! Dalian mo! Tayo! Tayo!
Tama na yan! Tama na yan! Di mo nakita na nilalagnat ang bata? Ha?
Ano?
Di mo nakita? Ha? Ang tagal na ako nagtitimpi sa'yo! Ha?
Bakit? Wala ka namang trabaho, di ba? Ha? Sa kanya nga lang tayo humihingi ng sustento sa nanay niya. Kaya wag na wag mo akong pinipigilan.
Sumusobra ka na, ha? Sumusobra ka na! Di ka naawa sa bata, ha? Di ka naawa sa bata na ginagamit mo lang para sa luho mo? Ha?
Ikaw, mamaya ka pa sa akin, ha?
Alex, okay ka lang? Taas ng lagnat mo. Sige.
O, Nika. Kumusta man ako?
Ito, okay naman. Pagod lang sa school.
Sige nga, pakausap nga ako.
Di ba may kailangan ka sa school, Alex?
Oo, Mami.
Oh, anak. Okay ka lang ba?
May kailangan pala ako. Cellphone. Oo nga pala, ang tataas po ng grade ko.
Bakit parang may sakit ka?
Wala, ate. Okay lang siya. Ano lang yan, pagod lang talaga siya sa school. Ano ka ba? Alam mo naman yung mga bata.
Eh, kasi parang nanghihina yung boses niya eh. Nga pala, ano yung kailangan niya? Cellphone? Ba't naman kailangan ng cellphone sa school?
Kasi ngayon, ate, digital na yung mga sa school. Kaya kailangan niya talaga yun. Kailangan mo bigay sa kanya yun, ha?
Oh, sige, sige. Magpapadala ako. Oh, sige nga, pakausap na ulit ako kay Alex.
Anak, pag may kailangan ka ha, magsabi ka agad kay mami. Huwag ka matakot magsabi. Tawagan mo ko. Meron ka ng cellphone sa tita mo, okay?
Opo, Mami. Sige.
I love you. I miss you. Bye-bye.
Uy, okay. Kamusta pala yung ex mo?
Naku, wag na natin pag-usapan yun.
Di ba mahal na mahal mo yun?
Mahal na mahal. Ayoko. Uy, si Alex, oh.
Tulungan niyo ako.
Uy, buhatin niyo!
Makita po kasi namin si Alex, tumatakbo papunta sa amin, which bigla pong nahimatay, kaya po hinatid namin dito sa inyo.
Oh, salamat ha. Salamat na nahatid mo si Alex. Sa kanina pa ako nag-aalala sa kanya. Kanina ko pa siya hinahanap.
Tulungan niyo ako!
Huwag niyo pansinin yan. Napaka-spoil lang talaga niyan sa nanay niyan eh. Tara na. Salamat, salamat. Hoy, ikaw! Ikaw bata ka! Bakit ka lumalayas, ha? Ba't lumalayas-layas ka sa atin? Ha? Alam mo, ikaw yung pinagkukunan namin ng sustento, di ba? Ano gusto mo, ha? Kulang pa ba to, ha? Kulang pa to? Ha? Ika! Ano ginagawa mo sa anak ko? Ayun ka! Kalimutan natin si Alex! Ha? Anak, anak, okay ka lang? Anong ginawa ko sa'yo mali? Ha? Para gawin mo sa akin to! Kadugo mo si Alex! Pamangkin mo siya! Bakit mo siya ginaganito? Binibigay ko sa'yo lahat! Hindi ako nagkulang! Tapos malalaman ko, minamaltrato mo yung anak ko! Kung hindi mo sa akin nagsumbong yung asawa mo, hindi ko malalaman! Mananagot ka! Mananagot ka! Hulihin mo yan! Hulihin mo po yan!
Ah, ma'am, mawalang galang na. Pero kailangan mo sumama sa akin.
Nika, pasensya ka na. Mahal kita pero di ko kaya yung mga ginagawa mo eh. Sige sir, ikulong niyo na po yan.
Oh, tara na.
Ate! Hindi ko na uulitin yun, ate. Sorry, ate. Ate, sorry. Ate! Sorry, ate! Ate!
Ate, sorry, di ko talaga agad nasabi sa'yo.
Oh.
Mahal ko si Nika eh. Pero di ko kinaya.
Okay lang, Josh. Okay lang. Pero thank you. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko malalaman kung ano yung ginagawa niya sa anak ko.
Mami, ayoko nang mawala ka. Ayoko nang iwan mo ko.
Anak, hindi na ako aalis ha. Hindi na aalis si Mami. Hindi, Josh ha.
Sige po.